Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at andito na naman po tayo sa ating pong sumada sa petsa. At ngayon naman po ay isusumada po natin ang ating petsa ngayon pong August nine, twenty twenty-four. Sa lahat po nating mga subscribers, sa mga viewers po natin at sa mga bago pa lamang po dito sa ating YouTube channel, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayun mga idol, umpisahan po natin ang ating sumada. Dito po tayo sa August, yan po ay eight at nine sa ating petsa, twenty-four sa ating taon. Ayan, ganun pa rin po. Simplify lang muna natin yung mga numero natin dito. zero plus eight is eight, zero plus nine is nine, at two plus four is six. Ganyan din po sa bandang gitna. eight plus nine is seventeen, at nine plus six is fifteen. At sa bandang baba din po, seventeen plus fifteen is thirty-two. Ayan. Yan po yung ating unang numero. Meron tayong trenta y dos. At yun naman pong kapares nating numero, dito pa rin po yan sa bandang gitna. Ayan, itong tatlong numero natin dito, combine lang po natin sila. eight plus nine plus six is twenty-three. Ayan mga idol, ito po yung kapares nating numero. Meron tayong twenty-three. At meron na rin po tayo ditong kombinasyon. Pwedeng pwede na po natin yung matayaan. twenty-three trenta y dos or trenta y dos twenty-three. Ayan, pwedeng pwede na rin po natin matayaan yung kombinasyon na yan. At dahil two digits po yung mga numero natin, thirty-two at twenty-three, yan, simplify din po natin yan bago natin yan isumada para madagdagan naman po yung mga numero pwede natin pagpilian. Ayan mga idol, dito po sa twenty-three, two plus three is five. At dito sa thirty-two, three plus two is five. Parehas lang po sila ng sumada kaya isang numero lang po yung nakuha natin dito. Ito lang pong five at yan lang din po yung isusumada natin ngayon. At ayan, isumada natin ang five, kunin muna natin ang twenty-three or thirty-two. Kahit alin po sa dalawang ito ang unahin po natin ay okay lang po. Ayan, unahin natin kunin ang twenty-three. Sumada twenty-three, two plus three is five. At itong thirty-two, sumada trenta y dos, three plus two is five. At pwede rin dyan ang fourteen, sumada fourteen, one plus four is five. Ayan, ito po yung mga numero natin pwede natin pagpilian. Meron tayong apat na numero dito. Rumble lang po natin yung mga yan. Pipili lang po tayo kung ano po yung mga nagugustuhan po natin at nakukursunadahan po natin yung mga kombinasyon. At doon naman sa ating sample, kinuha natin dyan yung fourteen and twenty-three.
then thirty-two, and fourteen, at twenty-three, and five. Ayan mga idol, yan po yung ating mga nakuhang mga numero, mga kombinasyon sa ating mga dito po sa ating sumada ngayong August nine. Ayan, meron tayo ditong fourteen twenty-three, thirty-two fourteen, at twenty-three five. Ayan, pwedeng pwede rin po matayan itong mga sample po natin nakuha dito kung sakaling nagustuhan niyo lang po sila. O di naman kaya, pwede pa tayong makakuha ng mga ibang mga kombinasyon dyan kung ano pa po yung mga nagugustuhan po nating mga numero. Kaya na lang po yung pumili kung ano pa po yung mga numero na nagugustuhan po natin. At ayun mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong August nine, twenty twenty-four. Maraming maraming salamat po.